Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Mayo dose, dalawampu't dalawampu't lima. Ngayong araw, sa ilalim ng mahiwagang liwanag ng Flower Moon, mas lalo pang magniningning ang iyong likas na dangal at karangalan. Habang sumasapit ang Mayo dose, isang araw na may dalang tahimik ngunit makapangyarihang enerhiya, tinatahak mo ang landas na puno ng emosyonal na lalim at espiritual na panawagan. Isa kang nilalang na may likas na tapang, dignidad, at paggalang sa sarili, at ito ang mga katangiang higit pang umuusbong sa panahong ikaw ay sinusubok ng buhay. Habang nilalakbay mo ang araw na ito, mararamdaman mo ang panawagang gamitin ang iyong emosyon sa mas balanseng paraan. May mga pagkakataong maaaring masyadong masidhi ang iyong damdamin, lalo na kung may mga sitwasyong nagpapagalit o nagpapasama ng loob sa iyo. Ngunit ngayon, ang tunay na kapangyarihan ay nasa iyong kakayahang tumugon ng may kalma at katalinuhan, sa halip na kumilos agad-agad ayon sa silakbo ng damdamin. Ang iyong emosyon ay tila alon, malalakas, marubdob, at puno ng enerhiya. Ngunit sa halip na hayaang lunurin ka ng mga ito, subukang unawain ang kanilang pinagmumulan. Tanungin mo ang iyong sarili, ano ba talaga ang dahilan ng aking pag-aalala o galit? Sa likod ng lahat ng ito, may mas malalim na pangunawa na naghihintay matuklasan. Ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa pagkontrol ng emosyon, kundi sa pagkilala sa mga ito bilang mga mensaheng nanggagaling sa iyong puso, mga mensaheng humihimok sa iyo na magbago, maghilom, at mas mapalapit sa sarili mong katotohanan. Ngayong humuhupa na ang buwan, mararamdaman mo ang isang mapanlikhang puwersa na unti-unting gumigising sa iyong loob. Ang kalungkutan o pangungulila na maaari mong nadarama ay hindi hadlang kundi paanyaya, paanyaya na i-channel mo ito tungo sa sining, paglikha, o kahit simpleng pagpapahayag ng damdamin. Maaari kang gumuhit, magsulat, umawit, magluto, o kahit maglinis, anumang bagay na naglalaman ng malikhaing enerhiya ay magsisilbing daan upang mailabas mo ang bigat na iyong kinikimkim. Ang bawat pagsubok, kapag pinanindigan at inunawa, ay may kapangyarihang gawing inspirasyon ang sakit. Dito nagsisimula ang mas mataas na anyo ng paghilom, kapag ang sakit ay nagiging sining, at ang pait ay nagiging panibagong liwanag. Habang ikaw ay nakikisalamuha sa mga tao ngayon, maging mapanuri at mapagmatyag.
Hindi lahat ng sinasabi ay totoo, at hindi lahat ng ngiti ay nagmumula sa dalisay na hangarin. May mga pagkakataong ang mga taong nasa paligid mo ay may itinatagong motibo, o kaya'y hindi nagpapakatotoo sa kanilang mga intensyon. Maging mapanlikha sa pagtingin sa mga kilos at pananalita ng iba, at huwag magpadalos-dalos sa pagbibigay ng tiwala. Ngunit sa kabila nito, huwag ding isara ang iyong puso, sapagkat sa bawat pagsubok ay may pagkakataon ding lumalim ang koneksyon mo sa sarili at sa mga tunay na taong nagmamalasakit sa iyo. Ang iyong intuisyon, ngayong araw, ay matalim at mas matindi kaysa dati. Pakiramdaman mo ang mga hindi sinasabi, ang mga katahimikan, ang mga kilos na tila may kahulugan. Makakatulong ito upang makita mo ang kabuuang larawan sa likod ng mga komplikadong sitwasyon. Sa ganitong paraan, mas makakakilos ka ng may kabatiran at kapanatagan. Mas magiging malinaw sa iyo kung paano tutugunan ang mga hamon, hindi sa pamamagitan ng padalos-dalos na emosyon, kundi sa isang mas malawak na pananaw. Ang enerhiya ng Flower Moon ngayon ay isang paalala na sa gitna ng lahat ng ito, naroroon pa rin ang kagandahan ng mundo. Ang kagandahang iyon ay makikita mo sa mga maliliit na bagay, sa hangin na dumadampi sa iyong mukha, sa musika na umaawit sa iyong kaluluwa, sa tawa ng isang mahal sa buhay, o sa tahimik na sandali ng pagmumuni-muni. Yakapin mo ang araw na ito bilang pagkakataon upang ibalik ang iyong sarili sa gitna ng gulo, upang makita mo na kahit sa dilim ay may liwanag, at kahit sa kaguluhan ay may katahimikan. Ngayong Mayo dose, nararapat lamang na pagnilayan mo kung ano ang ibig sabihin ng T pagbabago para sa iyo. Hindi lahat ng pagbabago ay kailangang maging malaki, minsan sapat na ang pagtanggap ng isang simpleng katotohanan o ang pagbitaw sa isang lumang galit. Maging bukas sa pag-usbong, sapagkat ang pagtanggap sa bagong anyo ng iyong sarili ay siyang susi sa iyong tunay na paglago. Tandaan mo na hindi mo kailangang baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Magsimula ka sa loob sa sarili mong puso. Pakinggan mo ito, sapagkat matagal na itong bumubulong sa iyo ng mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayon ay kulay kahel. Ang kahel ay sumisimbolo ng tapang, sigla, at pagbabago, mga elementong makakatulong upang maging matatag ka sa gitna ng emosyonal na unos. Ang maswerteng numero ay labing walo at tatlumput lima. Panatilihin sa iyong isipan ang mga bilang na ito, sapagkat maaari silang magdala sa iyo ng inspirasyong kailangan mo sa mga desisyon mo ngayon. Ang maswerteng gawain ngayong araw ay ang paglalaan ng oras sa malikhaing proyekto, anumang uri ng sining, pagsulat, pagguhit, pagtugtog ng musika, o kahit simpleng pagbubuo ng plano para sa kinabukasan. Ang mahalaga ay gumagalaw ka, lumilikha, at binubuksan ang iyong sarili sa posibilidad ng bago. Bilang panghuling paalala, huwag mong kalimutang ikaw ay isang nilalang na isinilang upang maging inspirasyon sa iba. Sa bawat pagkilos mo na puno ng integridad, sa bawat salita mong may layunin, sa bawat pagpapakita ng iyong tunay na sarili, nag-iwan ka ng liwanag sa mundo. Hindi mo kailangang ipagmalaki ang iyong kapangyarihan, sapagkat nararamdaman ito ng mga tao sa paligid mo.
Ang tunay na leader ay hindi kailangang sumigaw, sapat na ang kanyang presensya upang maramdaman ng lahat ang direksyon. Sa pagtatapos ng araw na ito, sana'y maglaan ka ng tahimik na sandali upang pasalamatan ang iyong sarili. Marami kang nalampasan. Marami ka pang tatahakin. Ngunit sa bawat hakbang ay may saysay, at sa bawat paghinga ay may pag-asa. Maging mapagpakumbaba, maging mapagmahal, at higit sa lahat, maging totoo sa sarili. Sapagkat sa pagiging totoo, doon mo tunay na makakamtan ang kalayaan. Naway dalhin ka ng Mayo dose sa mas malalim na pagkakaunawa sa iyong sarili, at sa mas malawak na pananaw sa mundo. Patuloy kang sumikat, Leo, sapagkat sa iyong liwanag, maraming kaluluwa ang nakakatagpo ng direksyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.